Kung gawa-gawa lang ang drama, abangan ang karma. Para sa mga taong gawa ng gawa ng kwento na hindi naman totoo. Para sa mga taong gawa ng gawa ng kasinungalingan at di mo alam kung saan nanggagaling ang mga facts nila. Huwag mo sanang isipin na walang balik ang mga ginagawa nyo. Karma! Yan ang balik ng hindi magandang ginawa nyo. Pansin nyo ba, ang magkakapulong ang makakapagpadaldal sa mga tao ngayon? Sa mga umpukan ngayon, sa mga grupo ng mga marites ngayon. Ang pag-usapan ang mga buhay ng iba, pag-usapan ang mga kamalian ng iba. Yan ang problema sa mga tao ngayon. Kapag may kinaiinisan sila, kapag hate nila, nagre-recruit pa ng ibang mga tao para mas maraming magalit sa'yo. Mas nagkakalat sila ng mga kwentong embento nila. Hindi mo malaman kung bakit may galit sa'yo. Di mo malaman kung ano ang nagawa mong mali. May nasabi ka ba o ano para magalit at gawin ang mga bagay na yun laban sa'yo. Ni wala ka ngang natatandaan na may sinabi kang hindi niya gusto o nagawa mong hindi niya nagustuhan. Ang mga taong ito ay napakahirap sa kanila ang paniwalaan. Ang mga magandang bagay tungkol sa'yo o kaya mga magagandang pangyayari na nangyari sa buhay mo. Pero kapag may hindi magandang nangyari sa'yo, kahit gaano kaliit, kahit ang nagkwento ay wala namang kredibilidad, paniniwalaan na nila. Palalakihin at dadagdagan pa nila ang mga detalye. Aliw na aliw sila sa mga bagay na pwede nilang i-judge, mga pwede nilang i-criticize, yung pwede nilang ikumpara sa mga buhay nilang perpekto. Kuno, sa mga naghahanap ng mali, sa mga nagkukwento ng baliktad, sa mga taong walang alam. Kundi magdagdag ng mga detalye na may halong panghuhusga. Hindi natutulog ang Diyos. Hindi nakapikit. Hindi siya busy para di makita ang ginagawa mo. O nyo. Kung inaakala mo o nyo na walang balik yan, nagkakamali ka. Nagkakamali kayo. Lalo na ang mga taong nagdesisyong ipagpasa Diyos ang lahat. Hinayaan niyang Diyos na ang gaganti para sa kanya at ang iniisip na lang ay harapin ang araw-araw ng may katahimikan sa puso at isip. Babalik ang lahat. Babalik ang lahat-lahat. Bawat sinabi mo, bawat ginawa mo, bawat panghuhusga mo, nakalista yan sa listahan ng Diyos.
At lahat yan may katapat. Lahat yan, bawat ginawa mo, may katapat. Lesson. Kung may magkukwento, alam mo naman na paninira yan. Kung alam mo ang totoo, itama. Sabihin na mali ang sinasabi niya at mali ang ginagawa niya. Maging instrumento ng katotohanan. Kahit kailan, huwag gagatong sa mali. Kaya sa mga marites dyan na tinatawag, magbago na po tayo. Hindi po natin kailangang manghusga o manira ng ibang tao. Kumbaga, mind your own business. Sana po may natutunan kayo sa videong ito. God bless us all.